Kung inyo maaalala, Kong Ace, may statement si Senator Bato de la Rosa na siya'y haharap lamang sa Quadcom kung haharap ang dating presidente, di ba?
Parang hindi ako mismo ang nakarinig doon, Ted, no?
Mm. Opo. Yun po ang naging sagot niya sa amin din pong panayam. Eh kung naharap niya ng dating presidente, pupunta rin ako. Ano ho ang inyong balak ngayon sa ganun pong statement na narinig kami ho mismo sa amin pong panayam, sinabi niya yan. So sa ngayon po na humarap na ang dating presidente, will you again invite the good senator?
Yes, the invitation kasi, Ted, is an open invitation, no? Kay Senator Bato. Mula pa ho nung aming pangatlong hearing hanggang sa ika-11 hearing, eh, meron pong invitation na open sa kanya. But kapag ito naman ay hindi niya tinutugunan, eh, because nga po meron kami tinatawag na interparliamentary courtesy, eh, nirerespeto po namin yung kanyang desisyon na hindi humarap.
Mhm.
Pero ang mangyayari po niyan kapag hindi po sila humarap, no, maaaring kapag kami gumawa na ng committee report, ay isang panig lang ang aming maisusulat doon. At kung ano man ang aming magiging rekomendasyon, eh, ang ahensya na ng gobyerno, halimbawa ang DOJ, siya na magpupursige na makakuha ng panig niya o ng iba pang aming inaimbitahan.
Mm. Mm.